Todo depensa po etong si Mr. Robin Padilla kay Bato de la Rosa. Ang sabi niya, kawawa naman daw si Bato de la Rosa. Matagal na pong kinakawawa ni Bato ang sarili niya. Katulad po ng nangyayari din sa inyo, Mr. Robin Padilla. Matagal niyo na rin pong kinakawawa, matagal niyo na rin pong nilalagay sa kahihiyan ang sarili niyo. Ganyan na ganyan din po ang nangyayari kay Mr. Bato de la Rosa ngayon. Totoong kawawa, kasi daw, syempre, kailangan mag-stick sila sa kanilang partido. Naniniwala daw etong si Mr. Robin Padilla na kahit papano, meron pa rin daw na partido dito sa Pilipinas na sama-sama at buo. <laughs> Okay. Totoo naman yung partido ng mga pulpul at gonggong ng mga katulad ninyo. Natural magsasama-sama kayo dahil allergic kayo sa katotohanan, allergic kayo sa tama, kaya dyan kayo magsasama-sama. Nagkakasundo kayo sa isang partido na yan dahil sa common interest nyo. <laughs> At siguro naman ay alam na yan ng taong bayan. Okay, kawawa daw si Bato de la Rosa. Wala namang epekto yan kay Bato. Diyos ko naman. Eh madalas sarili niya mismo ang naglalagay sa sitwasyon kung saan siya ay nagiging katawa-tawa, nagiging kaawa-awa, at nagiging tanga. Siya mismo ang naglalagay sa sitwasyon niya. So ang ibig sabihin, sa sitwasyong ito, sa pagkakataong ito, may choice siya, totoo, kung meron siyang paninindigan, kung meron siyang prinsipyo sa sarili niya. Abay, partido daw ba o kaibigan? Partido ba daw ba o pagsuporta kay Migz Zubiri? Yon. Ay kung talagang dapat suportahan si Migz Zubiri, eh they go. 'Di ba? Kahit may partido ka pa. Sino may sabi naman na pwedeng or hindi pwedeng magkawatak-watak ang isang partido? Eh gawain niyo yan eh, 'di ba? Kung saan kayo pwedeng makinabang na partido, doon kayo. 'Di ba palipat-lipat naman kayo ng partido? So hindi ako naniniwala na naandyan kayo nagsasama-sama sa isang partido para sa isang layunin, magandang layunin para sa ating bansa. Hindi po. Sadyang wala lang. Wala lang or wala nang ibang partido ang gustong ayon sa inyo, maki-join sa inyo dahil nga naman, ba't kayo susuportahan ng ibang partido or ba't kayo papanigan ng ibang politiko? Eh, alam naman nila ang likaw ng mga bituka ninyo. <laughs> Ano bang partido na itong mga ito? PDP. Partido Demokratiko Pilipino. Kawawa daw si Bato, sabi ni Padilla. At sana daw ay Intindihin natin si Mr. Bato de la Rosa. Yun, pagdating sa mga ganitong sitwasyon, gusto niyo ng pang-intindi ng taong bayan. At kailan niyo ba inintindi ang taong bayan? Kailan niyo ba inisip ang kapakanan ng taong bayan? Hindi ba't pansarili niyo rin lang? So kung kayo man ay malagay sa ganitong alanganing sitwasyon, eh ginusto niyo yan eh. Sanay naman kayo dyan. Ika nga, wala na halos kayong kahihiyan. At sabi nga ng mga netizens, matitibay na po ang sikmura ninyo. Kaya sigurado tayo, walang problema sa inyo yung mga ganitong kayo pinagtatawanan na. Pinagtatawanan na. Alright. Sana daw maintindihan natin na meron pa sa Pilipinas ang mga totoong partido politikal na talagang sama-sama. Sa aming bloc, hindi daw pwede na maghiwa-hiwalay. Kung anong boto ng isa, yun ang boto ng lahat. Ganun ba yun? Talaga? Kailangan makiayon, kailangan sundin, sumunod ka sa majority ng inyong partido. Parang hindi naman. Siguro, sa sitwasyon ng or pagdating sa election, di ba? Ang iba dyan talaga hindi pwedeng kumalas sa partido dahil umaasa sa isa't isa yung mga yan eh. Pero sa mga ganitong pagkakataon, change of leadership halimbawa sa Senado, talaga bang importante pa rin sa inyo ang partido? Or kayo ay mga mapapride lang na ayaw or na gusto nyo isipin ng sambayanan na mayroon pa talagang totoong political or partido politikal na united at sama-sama. Nako, ay nagsimula yan doon sa Uniteam, ano ho, na naging solido lang dahil sa eleksyon, noong panahon ng eleksyon. Pero hindi naman talaga solido sa magandang intensyon at plano para sa ating bansa. Kayo ba'y ganun din? Para lang sa eleksyon, para lang sa mga liderato, edi wala rin kayong pinagkaiba sa Uniteam. Good luck!